Iwas na iwas pa rin ang kapamilya T V host actress na si Kim Chiu sa isyu ng kanyang longtime boyfriend na si Xian Lim. Hindi pa rin diretsahang inamin o dininay ni Kim kung totoong nang break na sila ni Xian tulad ng mga naglalabasang chika sa social media. Sa isang panayam, nakiusap ang dalaga na ibalato na muna sa kanila ni Xian ang tungkol sa balitang nagkanya-kanya na sila ng landas makalipas ang mahigit isang dekadang relasyon. Nakachikahan ng ilang members ng press ang actress sa ginanap na twenty-fifth anniversary fashion show ng Filipino designer na si Francis Libiran last Friday. Bago ito, dininay ni Kim na naghiwalay na sila ng kanyang boyfriend matapos mapansin ng mga netizens na napakatagal na nilang hindi nagpo-post ni Xian ng picture nila together sa socmed. Ang huling pagkakataon na nagbahagi ang actress ng mga litrato nila ni Xian sa Instagram at YouTube ay noon pang July thirty, twenty twenty-three, ito yung pagbabakasyon nila sa Hong Kong. Sa Instagram post ni Kim noong July sixteen, makikita naman ang sweet moments nila ni Xian habang namamasyal sa Hong Kong. Nagkomento pa rito ang aktor ng, "Hala, parang first week nung nililigawan pa kita." Isa pa sa napansin ng mga fans, never daw nag-congratulate si Xian sa matagumpay na serye ni Kim na Linlang, kung saan nakasama ng aktres sina J M De Guzman at Paulo Avelino na natapos na last week. Ayon sa ilang netizens, isa si Xian sa mga nauunang bumati kapag may mga bonggang achievement si Kim kaya feeling nila mukhang naghiwalay na ang magjowa. Ngunit may mga Instagram followers naman si Kim na nagsabing baka may pinagdaraanan lamang ang dalawa o posibleng lie low lang sila dahil may kanya-kanya silang bagong projects ngayon. Pagkatapos ng Linlang, bibida uli sina Kim at Paulo sa Pinoy adaptation ng hit Korean series na What's Wrong with Secretary Kim. Habang si Xian naman ay bibida sa upcoming Kapuso series na Die Love, Repeat, kasama si Jennylyn Mercado. Samantala, nabanggit din ni Kim na wala siyang balak umalis ng Pilipinas ngayong holiday season. Mas gusto raw niyang makasama ang pamilya sa darating na Pasko at Bagong Taon.